So hi guys, welcome to my YouTube channel. It's me, Madam Duday. Ayun na nga, nakuha na natin yung kinita natin sa ating palamig business. And then, yung natira guys, bibili natin yung one K kasi yung profit nun guys, pinang, pinangambag ko sa kuryente namin, no? Para di na mahirapan si mama, ambag-ambagan lang, di ba? Ganun lang ang buhay. So, and then, ayan, bili uli. Guys, habang nag-edit ako, may nagpapaluto na uli ng fries. Grabe guys, kasi alam nyo guys, sa uh, pagkain talaga, dapat sarapan nyo na yung pagkain nyo, no? Yung sulit at masarap talaga. Sabi ko sa inyo, babalik-balikan talaga kayo ng customer. Di ba, hindi sila lugi dun na yung fries ko, meron ng keso, may cheese pa, o di ba, sangkap pa.
Malamig daw.
Mura lang naman yun guys, eh. Pasarapan nyo na kapag nagtinda kayo ng ganyan, no? So ayan na nga guys, pumunta ako dito, <laughs> ang dami kong mga yaw-yaw, no? Pumunta ako dyan, bumili rin ako ng lemonade, no? Dalawang lemonade ang binili ko, tapos french fries, fishball. So maya-maya, update ko kayo. Eto muna, update ko lang muna kayo sa palengke kung ano yung ginawa ko. Ayan, nagmerienda ako guys. Syempre, kailangan din natin ng katawan natin ng merienda. Dito ako sa may favorite kong kainan, kila ate, sa may Kades lang to malapit. So, kung nakikita nyo ako dyan guys, yan ang paborito kong kainan dyan sa may karinderya guys. So, ang bill ko dyan guys, umabot lang ng one hundred five. Diba? Napakasulit at, at ang sarap pa. Kasama na yung halo-halo dun guys, ha, one hundred five ang bili ko. Kasi nakita nyo sa unang video, bumili rin ako ng mga fishball, kikiam. Ayaw na talaga mabenta talaga guys, para laging fresh yung ano, yung paninda ko guys. So, ayan yung binili ko guys. Minsan kumakain din ako ng pansit canton dyan, yan thirty-five pesos. No? Sulit na sulit. Masarap yung kainan dito guys. So, hindi naman ako magtatagal dito sa kainan na to kung hindi masarap. So, bye bye guys. Update lang to. Bye bye. Thank you for watching.